Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umaabot na ng higit five hundred thirty thousand ang nag-file ng Certificate of Candidacy para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Oktubre. Sa daily report ng Commission on Elections sa ikalawang araw ng C O C filing na nagsimula noong Lunes, August twenty-eight, mahigit forty-one thousand ang nag-file ng pagkabarangay chairman habang nasa thirty-five thousand ang nagsumite ng C O C bilang S K chairperson. Nasa kabuuang two hundred ninety thousand ang nag-file bilang barangay kagawad at one hundred sixty-six thousand bilang S K member. Ang C O C filing ay magtatapos sa Sabado, September two. Todo depensa si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa panukalang budget ng Department of Education sa susunod na taon. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa proposed seven hundred fifty-eight billion peso budget ng DepEd, sinabi ni V P Duterte na kulang pa ito sa pangangailangan ng kagawaran para mapabuti ang sistema ng edukasyon sa bansa. Ayon sa pangalawang Pangulo, nine hundred billion na pondo ang inihiling nila para matugunan ng kagawaran ang pangangailangan sa mga paaralan gaya ng kakulangan ng classrooms at mga guro. Tinukoy ni Duterte ang hakbangin na ginagawa ng DepEd upang solusyonan ang problema at isaan niya dito ang planong gawing permanente ang blended learning program. Sa pagsisimula ng klase kahapon August twenty-nine, mga dating problema ang sumalubong sa mga estudyante kabilang ang kakapusan sa silid-aralan at ibang pasilidad, maging ang kakulangan sa gamit gaya ng mga upuan. Lusot na sa Commission on Appointments ang interim appointment ni General Romeo Brawner Junior bilang Armed Forces Chief of Staff. Sa pagdinig ng C A Plenary, sinuportahan ni Senator Jinggoy Estrada ang pagtatalaga kay Brawner at maging ang nominasyon ng nasa twenty-nine generals at senior official. Ayon kay Estrada, ang appointment ni Brawner bilang four-star general ay malaking tulong sa sandatahang lakas ng bansa sa gitna ng mainit na usapin sa West Philippine Sea. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.